Ito na yung pangatlong dive namin mga kapaders. Samantalahin at dito sa bahura labas ang isda ngayon. Oras nga pala ngayon, alauna ng madaling araw. Malapit na rin mag-umaga, konting oras na laang. Hanap tayo dito mga kapaders sa mataas na bahura. Dito sa butas. Meron akong napansin. Naroon kulay pula, labas ang ulo. Mm-hmm. Lapu-lapu pala mga kapaders. Liglig. Tinamaan malapit sa bibig. Kahas ako ang pana. At baka magpakita dito ang maraming isda. Lalo na kapag malapit ng umaga ang mga isda lumalabas sa mga butas. Ito, lapu-lapu. Mm-hmm. Liglig na naman mga kapaders. Maganda talaga dito ang bahura. Ito yung sisi namin ng dalawang dive. At sa unang dive, medyo madalang ang isda. Maghahanap pa tayo dito sa unahan. Dito sa mga butas. Naroon may nakasuot mga kapaders. Alatan. Naroon may isang sulid pa. Dito ako sa alatan at malaki. Mm-hmm. Lagata ka din dyan. Naulog. Para ring nagitik sa utak. Ikasakaw ang pana. Mayroon pang isa. Surahan. Mm-hmm. Bali dalawa. Alatan saka surahan. Ganda ng tama ng surahan mga kapaders sa parting mata. Hindi lang nagitik. Salamat Lord. Hanap pa tayo. Baka meron pa. Dito sa mga butas. Silip-silipin natin. Walang nakatago dito. Dito sa unahan. Sa kabilang bato. Wala dito talaga. Wala dito ang isdang nakatago. Nasaan kaya kayo nagtago? Pakita kayo. Hanap tayo sa unahan. Dito, may bukawin. Ganda ng pagkatago. Mm-hmm. Ayan na. Malapad na bukawin. Kasamaan ito ng timbungan sa mga kapaders. Sa mga tanong po dyan. Ito ay bitilya rin. one thirty ang bintahan sa amin. Hanap pa tayo. Baka meron pa. Dito sa unahan naroon. Labas ang ulo. Malaking timbungan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Gitik. Ayos na ito. Pandaradagdag. Makahadlin sa laman ng magaganda. At sigurado may pambihon tayo sa birthday. Hanap ulit tayo.
Tiyaga-tiyaga lang kahit tirik na ang sikat ng buwan na ito. Tunong na kulay puti, baluktot na. Mm-hmm. Unat sa pana ko. Gitik mga kapaders. Hindi pa pinapana, itong tunong baluktot na sa takot. Diyan sa unahan, baka meron pa. Pakita mga isda. Oh, laki. Nagpakita rin. Dambuhalang timbungan. Ganda ng pagkadapa. Salamat Lord. Ayan, binibidyoan ko muna mga kapaders. Ikinasa ko na ang pana. Sana magitik. Mm-hmm, malayo. Huy, ayos na ito. Pandaradagdag. Ayan na, lumulubo na mga kapaders. Mga isang kiluhan ito, estimate ko. Laki. Sa tagal kong palangoy-langoy, nakahuli rin ng ganito. Hanap tayo, baka meron pa. Baka meron kaasawa. Naroon. Medyo malitlit ito mga kapaders. Pero may timbang na. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Yung isang klaseng timbungan ito mga kapaders. Kasing kulay ng bisugo. Sa ito yung manitis na nasa lalim. Siguro naawad sa lakas ng agos. Iikot-ikotin ko itong bahura, itong lamawan. Baka mayroon pang kasama. Dito sa panabi ng bato. Oh, hoy, naroon. Umatras mga kapaders. Tataguan ko dito sa kanto ng bato na hindi ako makita. Mm-hmm. Ay, ito na. Sige, pakita mga lapu-lapu. Mga seven hundred grams ang timbang nito sa estimate ko. Ayos, pandaradagdag. Huli sa unang dive hanggang pangalawang dive. Oras mga kapaders, alas dos. Malapit na mag-umaga, konting oras na lang. Uy, tunong, mailap na mga kapaders. Talagang namaga na. Naroon, taligbago. Uy, dalawa. Itong unahin kong isa. Nakaharap sa atin. Tayo ang tumagilid ng magandang patamaan. Mm-hmm, mataan tama. Nagpanlabo na ang butas. Ikakasa ko ang pana at mayroon pang kasama na ron. Malabas na mga kapaders. Nagbago ng pwesto. Siguro ko nakahalata na papanain ko. Na ito. Mm-hmm, parehas, mataan tama. One eyes ng inyong mata. Tigdalawa. Bali, dalawa na naman. Dalawang taligbago. Ang sabi sa comment, puro daw taligbago. Magpana daw ako ng luma. Sige, hanap tayo ng luma. Nasaan na kayo mga luma na yan? At puro bago ang ating namapana. Dito, tiyaga-tiyaga sa kulapo. Naroon may tumago mga kapaders. Matang pusa. Kaya lang hirap makita talaga ang pusa pag tumago. Pag hindi mo papanain at nang makita, lumabas lang yan dito sa kulapuhan. Sigurado na ito. Mm-hmm, sabi ko sa'yo matang pusa ka pag nakita kita. Tinamaan sa udog, hindi nakapwersa. Pa sa bitilya. Hanap tayo. Dito mga kapaders, nagsinyos yung kasamahan ko, may sinusungkit na pugita.
Kaya lang hindi ko man makita kung nasaan pumunta. Dito daw mga kapaders, tusok-tusok niya. Pinapalabas, malalim ang butas na yan. Nasa pinakang ilalim na yan. Sayang yung pugita, hindi nagpahuli. Nasa butas kaya. Uy, na ito, taligbago. Mm-hmm. Nangangain ng dahon ng kulapo mga kapaders. Siguro nagugutom. Nakatanggal pa yung taligbago. Nakabunot. Hanapin natin na ito. Hindi lumayo. Mm-hmm. Buti lang at makapal ang kulapo. Siguro bumangga sa kulapo, tumigil. Inaantakan ng tama ng paa natin. Hanap tayo uli. Pakita mga isda. Nasa na kayo? Uy, lapo Jane. Uy, ito. Mas maganda ang presyo nito mga kapaders. Lapu-lapo. Kakaiba ito mga kapaders. Sinusungkit ko nang humarap sa akin. Uy, mahaba ang bibig. May kasabihan talaga pag mahaba ang bibig, alam nyo na. Unahan ang tambayan, andun yan lagi. Ito yung mamahalin lapu-lapu. Kung ito sa buhay mga kapaders, sa iba sa ibang lugar. Kung ito ang hanap nila. Anong tawag nga ditong lapu-lapu? Limot na ako. Comment na lang kayo sa comment section nang malaman ko kung anong pangalan nito. Panain ko na mga kapaders, baka lumayas pa. Mm-hmm, yun. Sige. Manipis lang pa rin ito mga kapaders. Akala ko makapal ang laman. Para lang itong paro-paro. Pero maganda ang kulay. Hanap tayo. Dito makapal na ang kulapo mga kapaders. Diyan sa unahan, naroon sa binagong may nakasuot. Baluktot na naman, nakita naman ang dulo ng pana ko. Mm-hmm, gitik, unat. Yun lang sikip sa butas mga kapaders. Ayan, hindi ko pinipress ang hilahin at baka makabunot. Alam ko na mga kapaders ang diskarte dito. Dudukutin ko ang buntot nang lumabas para paghila ko dire-diretso. Ayan, medyo sikip ang aking kamay mga kapaders pagdukot. Ayan na, hilahin ko dandahan mga kapaders. Wala sanang balangitan at baka kagatin yung ulo, maputol. Ayos na itong pandaradagdag. Maraming maraming salamat ulit Lord sa biyaya at gabay ngayong gabi sa aming pagpalaot. Hanap tayo, baka meron pa. Matawid tayo ng kabilang bahura. Dito, naroon may nakadapa mga kapaders. Malaking timbungan ito. Wow, laki. Sigurado ka. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Nakakatuwang mamana pag itong isda ang ating mahuhuli lagi. Mga first class mga kapaders, pati buyer sigurado matutuwa din. Oy, na ito pa. Mm-hmm, bukawin na naman. Magaganda ang panain talaga dito. Tiyaga-tiyaga tayo mga kapaders. Baka umuwi kami mga alas kwatro ng madaling araw at para marami tayong huling isda. Dito sa unahan, hanap tayo uli sa mga butas na malalalim. Naroon may kulay pulang isda pabalik-balik sa butas. Mm-hmm, huli. Ay, nakatanggal mga kapaders. Sayang pa. Malaking lambingan sana. Pang-ulam na sana yun. Wala lang, di nagpakita. Sayang pa yung lambingan, hindi ko nahuli. At yung nagpakita, tsatsaga-tsagaan kong hanapin. Dito, nakadapa uli, malaking timbungan.
Mm-hmm. Lagata ka na naman. Uhuy. Sige, pakita pa mga isda. Habang ako nalilibang sa inyo ng kahanap. Kung nasaan man kayo sulok ng batuhan, sisilip-silipin ko kayo. Nasaan pa? Na ito pa. Malaking bukawin ito. Mm-hmm. Mataan tama. Gitik na naman. Malapad na ito. Estimate ko dito ganito kalaki mga kapaders. Mga four hundred grams na. Tuwa ang mga kabel nito mga kapaders. Sabawan, lalo pag may kasamang gulay. Hanap, uy, naroon. Nagulat pati ako. Akala ko balangita na. Malaking baraka mga kapaders. Yun, magandang tago. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Uy, nakabunot pa. Ulitin natin. Ikasa ko ang pana. Buti hindi lumayo. Mm-hmm. Huli. Ay, nakatanggal na naman. Ay, hamala pana ito. Hindi nabuka ang sima. Ulitin natin. Mm-hmm. Pangatlong pana. Bakit ito? Sigurado na. Hindi na makatanggal. Ibabaon ko pulugod ang stainless ng pana nang bumuka at lumampas. Ay na mga kapaders, dandahanin ko nang hilahin. Nakalampas na yung stainless ng pana. Uy, namumulyang. Huwag sanang makabunot. Malaking baraka ito or lapo-lapo. Hanggang ito muna aking video sa pamamana. Malutang na rin kami at mauwi na mga kapaders. Mag-aalas tres na. Mag-i-edit pa ako ng video. Abang-abang lang bukas.
Kita yan.
Ayan na mga kapaders, nauwi pala ang kami.
Pare, may may
Ito yung aming huli ni Kadabs Rico sa tatlong dive.
Ni lapo, lapo, lapo.
Ayos na itong pandaradagdag. Mga kadilin sa rin naroon yung malaking timbungan mga kapaders, pinipili. Halos karamihan ay bitilya sa kalapo. Madalang ang surahan doon. Mga bukawin, taligbago mga kapaders. Maraming salamat ulit Lord sa biyaya. Nakasure tayo ng magandang bahura. Kaya yung bahura pinuntahan namin kagabi mga kapaders, G P S ko naman uli at tinandaan ko.
Ano no? Para tayo na sini.
Babalikan namin sa mga nakaraang gabi na naman at para may mga bagong tabing isda.
Kaya wala pustahan sa patunga. Limang libo, wala lang antakan. May maato ka pare. Saan na to? Ayan, lalaki.
Ito na pala mga kapaders yung aming kinita ni Kadabs Rico. Ito yung isda namin mga kapaders, four thousand two hundred eighty. Yung gastos, three hundred fifty-three. Ito yung natira, three thousand nine hundred twenty-seven, pinaglima. Ito yung partihan, seven eighty-five mga kapaders. At ito yung sa pugita mga kapaders namin sa dalawang piraso, nag six hundred fourteen. Kaya lahat-lahat mga kapaders ang aming partihan, bawat isa, nine hundred seven. Ayos na ito, maraming salamat Lord sa biyaya na naman uli na pinagkaloob mo sa amin. Amin ang tunay pagdadamutan na naman. Shout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati na sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.